Ano ang mga dapat natin gawin kapag ka may lindol o kapag lumindol? At sa dulo ng video, bibigyan ko rin kayo ng emergency checklist, yung mga dapat nyong dalhin o ihanda. At ang pinakaimportante, ang hotline na pwede nyong tawagan sa oras ng kalamidad tulad ng bagyo, lindol at iba pa. Kamakailan lamang ay yumanig ng six point nine intensity ng lindol sa Cebu at malaki ang pinsalang naidulot nito. Napakahalaga na malaman ang mga tamang hakbang kapag may lindol para mapanatili ang kaligtasan mo at ng mga tao sa paligid mo. So una, ano ang mga dapat gawin bago ang lindol? Siyempre, kailangan maghanda tayo ng emergency kit. So ilalagay nyo lang to sa isang bag, ano, para anytime pwede nyo bitbitin. Lagyan nyo ng tubig, pagkain, flashlight, first aid kit, importante rin yan, at iba pa. Alamin ang mga ligtas na lugar sa bahay o opisina, malayo sa mga bintana, salamin, at mabibigat na bagay na maaaring bumagsak. I-secure ang mga mabibigat na gamit para hindi ito mahulog. So susunod, ano naman ang dapat gawin kapag ka nandyan na yung lindol? Manatili sa loob. Huwag agad tumakbo palabas dahil maaaring may bumagsak na bagay sa labas ng bahay o opisina nyo kung nasan man kayo. Dapat alam din natin ang drop, cover, and hold na procedure. Yan yung tinuturo sa elementary, saka sa mga eskwelahan. Ano? So, kailangan unang-una ay drop o yumuko sa lupa. And then cover, takpan ng ulo at saka leeg gamit ang mga kamay at magtago sa ilalim ng matibay na mesa o sa tabi ng matibay na pader. Kasi ibang pader bumabagsak din, ano? So siguraduhin nyo lang na matibay. Hold on. Ito yung ikatlo. Hawakan ng furniture o kung saan yung pinakamalapit na lugar nyo na tingin nyo safe na nakatakip sa iyo upang hindi ito gumalaw. Iwasan ang mga bintana, salamin at mga bagay na madaling mabagsak o bumagsak. So, huwag gumamit ng elevator kung kayo ay nasa opisina o nasa building. Ang mga dapat namang gawin pagkatapos ng lindol. So una, lumabas na maingat kung ligtas at iwasan dumaan sa mga gusaling maaaring sira o gumuho na dahil posible pa rin may bumagsak na mga debris. So makinig sa radyo o T V para sa mga abiso mula sa gobyerno. Importante rin pong updated kayo at malaman nyo ang sitwasyon. Mag-ingat sa mga aftershocks. Marami po yan, ano? Pagkatapos po ng lindol, sunod-sunod na po yung mga aftershocks at mga kasunod na pagyanig na maaaring sumunod.
Mag-inspeksyon sa bahay para sa sira o gas leaks. Importante rin po ito, no? Yung ating mga lutuan, yung tangke, minsan nagkakaroon po ng leak yan. At tumulong sa iba kung kaya mo. Kung merong mas mabigat na problema sa iba, pwede mo tulungan, pwede po natin siyang bigyan ng first aid o tulungan po natin. Emergency preparedness naman at checklist, kailangan, kailangan po yan para sa lindol. So, dapat ilagay nyo po ito sa isang bag o nakaredy na hanggat maaari para bibitbitin nyo na lang anytime. So, unang-una, kailangan natin ng tubig. At least three liters per tao per araw kasi hindi natin alam kung maiipit tayo o ilang araw tayong mananatili doon sa loob o na nakahiwalay. Kailangan din ng mga delatong pagkain para kung sakaling naipit kayo, hindi kayo makalabas, meron kayong makakain sa loob ng tatlong araw. Kailangan nyo rin ng flashlight saka extra batteries. Meron po nabibiling flashlight na dynamo ang tawag, yung self-crank, yung pinipindot, hindi na kailangan ng baterya. Kahit papano ay meron kayong ilaw. Okay? Number four, ang first aid kit. Kailangan din po yan, mga bandages, antiseptic, mga gamot. At least meron kayong personal na magagamit. Okay? Number five, whistle o yung pito. Kailangan din po yan para pantawag ng pansin kung sakaling kayo ay naipit. Number six, face mask at saka alcohol o disinfectant para sa sarili nyo kung sakaling nalubog kayo sa tubig, sa putik, meron kayong pang-disinfect. Number seven, importanteng mga dokumento. Okay, take note ha, mga dokumento nyo dahil mahirap na pong hanapin yan kapag ka gumuho na po ang isang lugar. So, hindi na po kayo maghahanap, at least dala-dala nyo. Kamukha ng I D, mga insurance nyo, mga medical records, at ilalagay nyo siya sa isang waterproof na pouch para hindi po siya mabasa. Number eight, cash. Kailangan may konting cash din po kayo dahil hindi lahat ng tindahan tumatanggap na ng card pag may emergency. Number nine, extra damit at kumot. Dahil kung sakaling maipit kayo, meron kayong damit, meron kayong kumot, at safe kayo dun sa lugar nyo. At number ten, ang cellphone charger o yung cellphone nyo mismo at saka yung power bank. Okay? Importante meron din po kayong backup. Kahit po yung ano lang, yung analog lang, yung mga sinaunang cellphone, yung keypad na cellphone po, pwede rin po yon as backup at makakatulong din po yan sa inyo. Kapag nasa loob naman ng bahay, ito naman ang mga paalala natin. So siguraduhin nakakabit na maayos ang mga heavy furniture sa pader. O kung meron man kayong mga nakataas na mabibigat sa may ulunan, baba nyo na o kaya itali nyo. Okay? So ilayo ang mga mabibigat na bagay sa taas ng mga tao. Okay? Susunod, i-check ang gas line kung sakali minsan nagkakaroon ng leak yan, at importante, electric wiring. Kung may mga nakalawit na wire dyan sa harapan nyo, Posibleng para iwas sa kuryente o kaya ay sa leak, mga sirang koneksyon. Alamin ang mga ligtas na lugar tulad ng ilalim ng mesa o malapit sa matibay na pader. Magkaroon ng emergency contact list. Ito, importante rin to, no? At least meron kayong selected number ng mga kapamilya nyo o kaibigan nyo na madali nyo matawagan. At magplano kung saan magkikita-kita pagkatapos ng lindol. Minsan nagkakahiwa-hiwalay, ano? O kaya galing sa opisina, pauwi pa lang, hindi nila alam kung saan kayo hahanapin. At least napag-usapan nyo na na ang isang lugar, doon kayo magkikita-kita. At regular na pagsasanay kung paano mag-evacuate at magbigay ng first aid kit. Importante rin po na alam nyo yung first aid kit. Kamukha nung ano po yung i-apply pag may sugat, pag may gasgas, pag may bale. At least alam nyo yung basic na gagawin. May video na rin po tayo ng The Big One tungkol sa kaalaman sa West Valley Fault na lindol na mga posibleng tatamaan nito. Kung gusto nyo mapanood, ilalagay ko rin po ang link sa description. At least may idea rin kayo. Ang mga hotlines naman na pwede mong tawagan sa oras ng kalamidad tulad ng bagyo, lindol at iba pa. Pwede kayong tumawag sa nine one one Emergency Response, sa pulis, sa bumbero o kaya ay sa ambulansya at meron niyang mga malapit sa inyong mga lugar. Pwede rin kayong tumawag sa N D R R M C o National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nandiyan po yung mga number niya tungkol po sa mga impormasyon at koordinasyon sa panahon ng sakuna. Ang Philippine Red Cross, lagi rin pong active yan pag meron po mga ganyang problema katulad ng rescue, relief at medical assistance. Ang D S W D rin po ay nandyan din po sa ating paligid para magbigay ng relief goods, ng evacuation, saka welfare assistance. Pwede nyo rin pong tawagan ang PHIVOLCS sa mga lindol, sa mga volcanic monitoring at volcanic activity information. Nandyan din po ang kanilang number. Pwede rin pong tawagan anytime. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share nyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.